Hey yo, what's up mga Kanisimakers? Welcome back to my channel. Siyempre, andito na naman po kami para i-vlog ang pagkakataon na to na magkabit ng banderitas dito sa lugar namin. Alam nyo mga Kanisimakers, matagal na namin itong ginagawa. Pero nung nagkaroon ng pandemic, natigil itong nakasanayan namin gawin ito. Kaya sa pagkakataon na to, mga Kanisimakers, hindi namin ito palalampasin. So watch out mga Kanisimakers. So ito na nga mga Kanisimakers, medyo na nakakarami na kami ng paggawa ng banderitas. Pero mga Kanisimakers, ginagawa pala namin to dahil sa syempre sa panata namin to kay Santo Nino, hindi dahil sa gusto namin magpasikat o ano man. Ito mga Kanisimakers, bata pa lang kami, ginagawa na namin to. Hanggang ngayon sa nagkaedad na kami, patuloy pa rin namin itong ginagawa hanggang meron kaming lakas na gawin to mga Kanisimakers. Gagawin namin to para kay Santo Nino, para sa kanyang kapistahan. So ito na nga mga Kanisimakers, almost 2 hours na kaming nagkakabit ng mga plastic na ito. Tinatali namin sa mga tali na straw. Well anyway mga Kanisimakers, nakakadami na kami. So maya-maya ikakabit na namin to. At makikita na natin ang resulta ng aming paghihirap mga Kanisimakers. Mga Kanisimakers, kinapos kami ng tali. Kaya manghihingi ngayon ako, mangungulit ako kay Tatay Rod ng tali. Sabi niya meron daw siya eh. Ito lang nagawa namin mga Kanisimakers, konti, kita mo. Diba? So dito, tignan nyo. Mga Kanisimakers, na nga, manghihingi tayo ng tali ngayon. Tatay Rod! Alright mga Kanisimakers, nakahingi kami ng tali. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi tayo pababayaan ni Santo Nino. Let's go! Problema to mga Kanisimakers. Wala kami mga kapitan. Mahaba pa yung kakapitan namin. Kita nyo dito. Ito mga Kanisimakers, dito mo yan. Bush Street na yan. Kakapitan namin yan. Wala pa kami nakakabit. Anong oras na? Alright mga Kanisimakers, medyo problema to. Wala kami wala kami maduktungan. Ito na to, alambre na to. Kaya alambre nga kami, wala naman duduktungan dito. Malinis oh. Kaya medyo problema to mga Kanisimakers. Gawa tayo ng paraan. Alright mga Kanisimakers, ito medyo namumroblema kami. Ito, titignan natin to.
Wala. So mga Kanisimakers, medyo nakakita kami ng pagtatalian pero sana effective. Ouch!
<laughs> Hindi.
Ipit ako mga Kanisimakers. Hirap din naman yung kakapital dito. Hindi pa ito batak pre. Dapat batak eh. Mga Kanisimakers, nakakabit na kami rito. Yan. Nakachamba. Nakachamba, kita mo yung tubo na yun. Nakachamba. So dito mga Kanisimakers, aakyatin ko ulit ito ngayon dahil magpapalit kami. Akyat bahay mode na naman si Nisimac. Grabe to mga Kanisimakers. Susungin ang lahat. Makakabit lang yung bandera. So ito na nga mga Kanisimakers. Parang Meralco. <laughs> Parang nagkakabit ng kuryente sa gabi si Levi mga Kanisimakers. Kitang-kita niya naman. For the sake of Fiesta 2024, syempre gagawin natin ang lahat para maging masaya at masigla ang piyestang darating syempre. Alright mga Kanisimakers, natapos din namin ang pagkakabit ng mga alambre. Biruin mo mga Kanisimakers, ang daming problema bago namin natapos. But anyway, tapos na at kami masaya at magkakabit na kami ngayon ng mga bandera. Syempre mga banderitas. <laughs> Mga Kanisimakers, Tatay Rod to the rescue. Kung wala si Tatay Rodrigo, wala. Di namin matatapos ng bandera. <laughs> Alright mga Kanisimakers, ito na. Medyo nagkakaroon na ng kulay. Siyempre, tinan natin kung ano ang kalalabasan ng ginagawa namin ito. Siyempre mga Kanisimakers, masarap ang paggawa ng banderitas pag meron siyempre pampainit, di ba? Galing to kaya Tatay Rodrigo. Yo, Tatay Rodrigo, shout out sa'yo. Napakabuti mo sa binigay mo sa aming tagay. Tagay natin to maya-maya.
Ano masasabi mo sa piyesta, Tay? Tay, sa likod mo. Tay! <laughs> Ano masasabi mo sa piyesta?
Siyempre, ginagawa natin to para kay Santo Nino, siyempre. Alright mga Kanisimakers, almost halfway na kami. You know, kita niyo naman kung gaano kaganda yan mga Kanisimakers. Pero ano eh, baka baguhin pa namin kasi oh. Nagbago yung luwag eh. So, this time mga Kanisimakers, dito naman tayo sa site na ito.
So alright mga Kanisimakers, nandito ako ngayon sa taas, oh, Bruno ito. <laughs> Nandito ako ngayon sa taas mga Kanisimakers, syempre para pakita sa inyo na talagang lahat ng sakripisyo at lahat ng paghihirap namin sa pagkakabit ng banderitas. Umaangal sila mga Kanisimakers, ang daldal ko daw. Eh, syempre, ito kumuha sila ng vlogger. Syempre magbablog ako bago ako magkabit. Syempre magsasalita muna, mambira mga Kanisimakers. <laughs> Oh, grabe mga Kanisimakers. Bago mo matapos ang isang linya, ang hirap, sakit sa kamay. Alright mga Kanisimakers, nasa final touches na kami ng bandera. Natatapos na rin, matatapos na rin mga Kanisimakers. Biruin mo, ang hirap. Grabe, ilang oras namin binuo tong bandera na to. Mga Kanisimakers, grabe. Grabe, ilang oras namin kinabit ito, daming problema kung saan namin ikakabit yung mga alambre, lumulundo yung mga plastic. Alam mo yung mga hassles na yun na may encounter mo kapag gumagawa ka ng mga banderitas katulad nito. Well, anyway mga Kanisimakers, <laughs> nabubulo tuloy ako. Anyway mga Kanisimakers, maraming salamat sa lahat ng tao na tumulong sa amin. Siyempre, unang-una kay Tatay Rodrigo sa pagbibigay sa amin ng mga tali, ng straw. Kung wala yun, ako, di namin ito matatapos. Siyempre, binigyan pa niya kami ng long neck na Fundador Light. Siyempre naman, Tatay Rodrigo, saludo sa'yo. At siyempre, sa lahat ng mga tumulong sa amin, sa mga kay Sweetness Mechanic, sa anak ko si Kate, mga tropa niya, siyempre kay AJ, kay Lazy Ace, kay Eman, diba? Siyempre sa aking daddy yo at sa aking nanay. Siyempre sa mga kapitbahay namin na nagtitiwala sa amin na sa pagkakabit ng bandera, ng banderitas na ito. Siyempre, saludo sa inyo. At siyempre, sa susunod taon, sa susunod na taon, dapat mas maganda yung magawa namin. Di tulad nito, problema, ang daming hassles mga Kanisimakers. Thank you so much mga Kanisimakers sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan nyo po, please drop a like, comment, subscribe, and hit that notification bell para updated po kayo sa mga videos na aking upload. Muli mga Kanisimakers, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo po at pagtangkilik sa aking channel at panonood sa aking mga videos. Hanggang sa muli mga Kanisimakers, happy fiesta! Peace!